Sa nakaraang kwento natin ay nagreklamo si Cha Erin kung bakit pa ba kailangan niyang hawakan ang kamay ni Suyen, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sa gitna ng kanilang biruan, iminungkahi ni Hyundong Lee na imbes na maghawakan ng kamay ay pareho na lang silang mag-ahit ng kilay. Tumutol ang babaeng may maikling buhok at sinabing simpleng hawak kamay lang naman yon, at hindi naman parang may nararamdaman talaga sila para sa isa't isa, laro lang naman ito. Wala raw kaso, at tanong pa niya kung mali ba siya. Nagbiro naman ang babaeng may mahabang itim na buhok na tila may love in the air, sabay tanong kung nahihiya na ba ang isa at kung ititigil na lang nila ito. Pero si Cha Erin Bik, sa halip na umatras, ay hinawakan ang kamay ni Suyen at sinabing dapat na itong maghanda na magpaalam sa kanyang mga kilay. Pareho silang tumayo sa loob ng aparador habang isinasara ni Hyundong ang pinto. Seryoso ang mukha nito habang iniisip na ang lahat ng ito ay para sa ikabubuti ng West Gang. Habang papalayo, napadaan si Kuza at pabirong sinabi na sa wakas ay nagiging ganap na lalaki na si Suyen. May halong selos ang tono nito. Bigla namang lumitaw si Chakna sa harapan ni Kuza at tinanong ito kung bakit siya nagseselos, sabay tawag kay Kuza na El Diablo. Sa loob ng aparador, tinanong ni Cha Erin Bik kung bakit ang pawis ng kamay ni Suyen. Sinabi nitong pareho silang pinagpapawisan, na ikinela naman ng dalaga. Naramdaman ni Suyen ang tila pamilyar na tagpo at naalala ang isang post sa Fumbler tungkol sa ganitong sitwasyon. Tumunog ang quest window at inanunsyo na may bagong misyon. Upang matalo si Cha Erin Bik, kailangan niyang makalabas ng aparador. Ang gantimpala, isang silver card. Napaisip siya kung susubukan niyang kumpletuhin ang quest at makuha ang gantimpala, pero inalala rin kung bakit niya nga ba kailangang gawin yon. Habang pinagpapawisan na si Cha Erin at naiinitan na sa loob, nagreklamo ito sa sobrang sikip ng lugar at sinabihang tigilan siya ni Suyen sa pagtitig. Aminado si Suyen na hindi niya mapigil ang tumingin, lalo't napakalapit nila sa isa't isa. Sinubukan niyang palitan ng usapan at tinanong kung ayos lang ba si Cha Erin dahil basang-basa ito sa pawis. Tinawanan niya ang sarili at tinanong kung naligo ba ito nang hindi niya namamalayan. Nap-icon si Cha Erin at sinabihang tumigil siya. Nang inalok niyang bitawan na ang kamay, tumanggi si Suyen. Ayon sa kanya, kahit laro lang ito, dapat pa ring sundin ang patakaran. Ayaw niya raw sa mga taong hindi sumusunod sa rules. Tinangka ni Cha Erin na palabasa na lang muna si Suyen, pero tinanong nito kung ano ang makukuha niya kapalit.
Nang ipinaalala ni Cha Erin na iguguhit naman niya ulit ang kilay nito, napansin ni Suyen na tila nahihirapan na si Cha Erin. Humihingal ito at tila may kung anong dinaramdam. Nang tinanong niya ito, inamin ni Cha Erin na hindi siya komportable sa masisikip at madidilim na lugar. Hindi naman daw grabe, pero may pinanggagalingan. Nang tanungin kung bakit, ibinahagi ni Cha Erin na noong siya'y nasa middle school, madalas siyang tuksuhin at inaaway ng mga kaklase niya dahil sa kanyang resting face. Dahil sa itsura niya na parang laging seryoso, naging uso sa kanilang paaralan ang pagbuli sa kanya. Isang araw, ikinulong siya ng mga kaklase niya sa silid ng janitor at iniwan mag-isa. Mula noon, hindi na siya komportable sa masisikip at madidilim na espasyo. Habang ikinukwento niya ito, unti-unting naunawaan ni Suyen kung bakit siya tinulungan ni Cha Erin noong una. Naalala niya na marahil ay naalala nito ang sarili niya noon sa kanya. Kaya't nagpasya si Suyen na siya na ang maunang lumabas. Sinubukan niyang itulak ang pinto ngunit hindi ito gumalaw. Napagtanto nilang tila may nagkandado sa labas. Kinabahan si Suyen at sinubukang katukin ang pinto, sinigawan ang mga taong nasa labas at sinabihang tigilan na ang kalokohan. Nagpakilala pa ito bilang si Tank Top Suyen bilang pananakot. Ngunit duda si Cha Erin kung may tao pa nga sa labas. Inisip ni Suyen na baka nga umalis na ang lahat at kailangan nilang maghintay. Nagsimula nang umiyak si Cha Erin at natanong kung ano na ang kanilang gagawin. Biglang nag-abiso ang quest window na nagamit na ni Suyen ang maximum capacity card at kumpleto na ang misyon. Sa isang iglap, binasag niya ang pinto ng aparador at lumabas, galit na galit habang ipinagmamalaki na siya nga si Tank Top Suyen. Nagreklamo siya tungkol sa kanyang mga sugat sa kamay at isinumpa si Hyun Dong Lee sa kalokohang ito. Habang hawak ang laylayan ng kanyang damit, nagpasalamat si Cha Erin at sinabing iguguhit niya ulit ang kilay ni Suyen. Ngunit inamin ni Suyen na hindi lang naman dahil sa kanya kaya niya binasag ang pinto, medyo nisusobrahan na rin siya ng kaba at excitement sa loob ng aparador, kung alam daw nito ang ibig niyang sabihin. Nagtataka si Cha Erin kung anong ibig niyang tukuyin. Napagtanto naman ni Cha Erin ang ibig sabihin ni Suyen kaya namula ng labis ang kanyang mukha. Makalipas ang ilang sandali, umupo ang dalawang babae. Humingi ng paumanhin ang isa at sinabing hindi nila alam na may pinagdaanan si Cha Erin sa middle school o na claustrophobic pala ito. Sumagot si Cha Erin na kung uulitin nila yon, papatayin niya silang dalawa. Tumawa si Suyen at sinang-ayunan siya, sabay sabi na hindi niya rin sila patatawarin. Nagtanong ang babae kung bakit mukhang masaya si Suyen at kung ano ba talaga ang nangyari sa loob ng aparador. Napabuntong hininga si Suyen at napaisip sa lahat ng nangyari. Napansin ng isa na pangit ito lalo ngayon na wala ng kilay, pero kahit ganoon, tinupad pa rin ni Suyen ang usapan at nag-ahit ng kilay.
Sa gitna ng usapan, biglang dumating si Hyundong Lee at nagmamadaling nagbalita na may malaking problema. Tinanong ni Suyen kung ano yon. Ipinaliwanag ni Hyundong na may mga miyembro ng Yakuza, tatlong lalaking mukhang mula sa North Gangbuk High, ang dumukot sa kanya. Malinaw na matagal na silang nag-aabang at naghihintay ng tamang oras para maabutan siyang mag-isa. Tinanong ni Kim Suyen kung ang tatlong lalaking nakita nila sa pasukan ang mga bumihag kay Kuza. Kinumpirma ito ni Hyundong. Ngunit imbes na magpanik, sinabihan ni Suyen ang lahat na huwag nang mag-alala. Nagulat si Hyundong at tinanong kung anong ibig niyang sabihin, hindi ba't dapat nilang sagipin si Kuza? Nagtanong pa si Cha Erin Bik kung seryoso ba siya. Ngunit tumango si Suyen at inulit na huwag na nilang intindihin si Kuza, dahil hindi na ito ang Yakuza na dating kilala nila. Samantala, si Kuza ay napalibutan na ng mga thug. Tila nagtataka si Chakna sa kabobohan nito at inamin na takot na takot siya. Ayon sa kanila, ang taong ito raw ay si El Diablo ng West Gangbuk. Kinumpirma ni Heijan Kang na walang duda, siya ngayon. Hindi rin niya maintindihan kung bakit ganoon umasta si Kuza, tila isang duwag. Tumawa pa ito habang sinabing hindi rin siya makapaniwala. Nagkomento si Jiang Binyan na mukhang malayo sa katotohanan ang mga bali-balita tungkol dito. Tinawag ni Chakna ang atensyon ng grupo at sinabing tigilan na ang pag-aaksaya ng oras. Marami pa raw silang kailangang gawin, at ang susunod nilang target ay si Heijan. Bigla itong sumugod at iminungkahing tapusin na lang si Kuza. Ngunit naalala ni Kuza ang mga salita ni Suyen sa isang pag-uusap noon, huwag siyang magduda sa sarili. Kapag binitawan niya ang alinlangan, kaya niyang maging kasing lakas ng isang tunay na Yakuza, lalo pat may hawak siyang level up cards. Sa harap ng kanyang quest window, lumitaw ang dalawang card. Ang una ay Greater Random Attack Card, na nagbibigay ng random attack skill sa isang miyembro ng crew, at ang pangalawa ay Saima, na nagbibigay ng kakayahang gumamit ng sistema, isang military martial art. Sa hindi inaasahang kilos, biglang umatake si Kuza at napa-knockout si Chakna. Nagtaka siya kung anong nangyayari dahil parang kusa na lang gumagalaw ang katawan niya. Nasabi niyang ang astig ng ginawa niya. Gulat si Heijan Kang sa nakita. Komento ni Jiang Binyan, tila malakas pala talaga si Kuza at baka nagkukunwari lang na mahina. Napaisip si Kuza kung kailan ba siya talaga lumaban ng seryoso sa isang laban. Tinawanan niya ang sarili at sinabi sa mga kalaban na kung takot lang sila, mas mabuting umalis na lang. Nagtaka siya kung baka matagal na pala siyang malakas, at inisip kung kailangan pa ba niyang turuan ang mga ito kung paano manatiling kalmado sa gitna ng laban. Pagkatapos ay ipinakilala niya ang sarili, siya si Yakuza, ang El Diablo ng West Gangbakay.
Nagpakita siya ng kumpiyansa, isinara ang mga mata, at hinayaang ang mga kalaban ang unang umatake. Tinawanan ni Heijan ang kilos niya, sabay atake. Habang sumusugod, sinabi nitong tila ngayon lang naging cool si Kuza. Sagot ni Kuza, panahon na para harapin nila ang kanilang kapalaran, at dapat din daw matutunan ng mga ito kung paano tanggapin ang pagkatalo. Sumugod din si Jiang Binyan at sinabing dapat bumalik sa realidad si Kuza, alam ba nito kung nasaan sila? Kinilala ni Kuza na nasa teritoryo sila ng North Gangbuk, pero kahit ganoon, kahit masakit ang suntok na natanggap niya, gumanti siya at napa-knockout si Jiang Binyan habang buong yabang na ipinahayag muli ang kanyang pagkakakilanlan bilang El Diablo ng West Gangbukay. Sa kanyang isip, isang matagumpay na debut yun. Makalipas ang ilang sandali, nagulat si Hyundong nang malaman na mag-isa lang na tinalo ni Kuza ang mga kalaban. Manghang-mangha ito at nagpahayag ng paghanga. Si Kuza naman ay tahimik na naupo malapit sa bintana at ipinaliwanag na ayaw man niyang gumamit ng dahas, napilitan siyang lumaban upang maprotektahan ang lahat, lalo na't may mga babae roon. Isang babae ang nagkomento na ang sinabi nito ay sobrang cringy at halos mapasuka siya. Tahimik na pinanood sila ni Kim Soohyun. Sa isip niya, kahit siya lang talaga ang lumalakas sa ngayon, masaya siyang napa-level up din niya si Kuza. Napagtanto niyang simula ngayon, walang sino mang basta-basta mangangahas kay Kuza. Tinanong niya kung nag-aalala ba sila. Sagot ng babae, seryoso siya, at napipilitan na silang itigil na ang gabi. Inutusan si Hyundong na kunan ng tubig si Kuza. Samantala, nag-isip si Suyen kung kailan lalabas ang kanyang S-rank potential. Iminungkahi ni Cha Erin na umalis na sila sa silid, na sinang-ayunan naman ng babaeng may itim na buhok. Ang babaeng may maikling buhok ay nagpaalala na kailangan pa nilang kumuha ng mas maraming selfie. Yumuko si Hyundong at nagpaalam na, sinabing bukas na ang huling araw ng kanilang trip at sana raw ay maganda ang gabi ng mga dalaga. Nagpaalam na rin si Suyen at sinabing magkikita sila kinabukasan. Tinanong ng itim ang buhok na babae kung may dala ba siyang comfortable clothes para magpahinga. Sagot ni Cha Erin Bik, oo, dala niya. Naupo sa sahig si Suyen at sinabing dala niya ang kanyang tank top. Sinampal siya ni Cha Erin at tinanong kung bakit nandyan pa siya. Sagot niya, nagbabaka sakaling may mangyari pa. Biglang nagpaalala ang quest window na may natitirang isang hit pa si Master Please. Sinigawan siya ni Cha Erin at pinaalis sa kwarto. Habang palabas, sinabi ni Suyen sa sarili na muntik na siya. Napansin niyang tahimik ang paligid at nagtaka kung bakit, lalo't nasa teritoryo sila ng North Gangbuk High. Inasahan niyang may makakasalubong pa siya, pero napagtanto niyang ang mga tinalo ni Kuza ay hindi pala bahagi ng pangunahing grupo ng North Gangbuk.
Naisip niyang mas mabuti na rin yun, mukhang mahina pa ang mga ito sa ngayon. Napaisip siya, nasaan na kaya si Haejin? Samantala, si Haejin ay nakaharap sa leader ng North Gangbuk High. Binati siya nito at sinabing matagal na silang hindi nagkikita. Nagtanong kung bakit siya biglang nagpakita. Ipinaliwanag ni Haejin na gusto lang niyang makiusap na hayaan silang magparty sa lugar. Ngunit sinagot siya ng top dog na ang tanging dahilan kung bakit hindi niya ginigipit ang grupo ni Haejin ay dahil alam niyang kaya niya silang durugin anumang oras. Binigyan siya ng babala, huwag isilid ang kamay sa bulsa habang nakikipag-usap sa kanya. Pagkatapos ay pinaalis siya. Maya-maya, nakauwi na rin si Suyen. Pagbukas ng pinto, sinabi niyang nakabalik na siya. Masayang sinalubong siya ng kanyang ina at sinabing mukhang pagod na pagod ito. Sumagot si Suyen na totoo yun, nakakapagod talaga ang overnight trip. Tinanong ni Kim Dae-hyun kung maganda ba talaga ang resort at kung kasing kinis ito ng ipinapakita sa Instagram. Habang nagkukwento, napaisip siyang hindi niya inakala na darating ang araw na ang anak niyang si Suyen ay magkakaroon ng mga kaibigan na makakasama sa isang bakasyon, akala niya'y mananatili itong mag-isa habang buhay. Biniro siya ni Suyen na naririnig niya ang sinasabi ng ina, at ang sagot naman nito ay sadyang sinabi niya iyon para marinig. Napansin ni Dae-hyun ang nawawalang kilay nito, kaya tinanong kung anong nangyari. Ipinaliwanag ni Suyen na natalo siya sa isang laro kasama ang kanyang mga kaibigan. Sinabihan siyang magbihis na at maghilamos. Pagkatapos ng pag-uusap, humilata si Suyen sa kama, pagod na pagod. Naalala niya ang silver card na nakuha niya matapos basagin ang pinto ng aparador, kaya agad niyang inutos sa system na i-claim ito. Lumitaw ang notification ng quest window na matagumpay niyang nakuha ang Silver Tongue card, isang card na nagpapataas ng tsansa ng tagumpay sa tuwing siya'y magsasalita o makikipagnegosasyon. Napaisip siya kung magiging kapaki-pakinabang ba talaga ito sa mga darating na laban. Samantala, nakauwi na rin si Kuza at masiglang inihayag sa kanilang bahay ang kanyang pagdating. Masaya siyang sinalubong ng kanyang ama at tinanong kung kamusta ang kanyang biyahe. Ikinwento ni Kuza na nauwi sa isang laban ang kanyang paglalakbay, at tila may kakaibang nagising sa loob niya, parang may ibang lakas na gumising sa kanyang dugo. Nagtaka siya kung totoo bang isa lamang siyang karaniwang empleyado, at pinilit ang ama na sabihin ang totoo. Ngunit umamin ang ama na wala naman talaga itong itinatago, ordinaryong white-collar worker lang siya. Biglang dumating si Kuchan at sinampal ang asawa nito. Pinapagalitan nito sa pagiging dramatiko at iniutos na kumain na ng hapunan. Humingi naman kaagad ng paumanhin ang asawa nito. Sa West Gangbuk High naman, kumalat na ang chismis. Isang estudyanteng babae na may maikling buhok ang nagtanong kung narinig na ba ng iba ang balita tungkol kay Kim Suyen.
Narinig niya umano na si Suyen ang dahilan kung bakit pinabagsak ni Kuza ang buong North Gangbuk. Samantala, naglalakad si Suyen sa pasilyo habang tinatakpan ang kanyang noo. Napansin ng ibang estudyante ang kanyang kilay, or ang kawalan nito. May nagsabing baka inahit niya ito bilang selebrasyon ng tagumpay. Nahihiya si Suyen at iniisip kung bakit kailangang kilay pa ang mawala sa kanya. May isa pang nagsabi na mukha siyang browless Mona Lisa, at may nagkomento pa na pangarap nitong maging gangster. Wala nang nagawa si Suyen kundi tanggapin ang kahihiyan. Biglang dumating si Cha Erin Bik, hinawakan ang kamay niya, at hinayla palayo mula sa eksena. Habang lumalayo sila, may mga estudyanteng nagbulungan na baka raw nagtutungo sila sa isang tagpong may lambingan. Pagdating sa isang sulok, pinaupo siya ni Cha Erin. Kinuha nito ang lapis at sinabing iguguhit na niya muli ang mga kilay ni Suyen bilang pagtupad sa pangako. Nagpasalamat si Suyen, ngunit sinabi ni Cha Erin na kailangan niyang umupo sa kandanggan nito para makuha ang tamang anggulo ng pagguhit. Habang ginagawa nila ito, dumating si Hyundong at isiniwalat na lahat sila ay nag-ahit din ng kilay bilang pakikiisa sa kanya. Maya-maya, nagtipon-tipon ang buong grupo para sa Unite Gangbuk meeting. Lahat ay yumuko sa harap ni Suyen at tinanong kung naging maayos ang kanyang weekend. Tumango siya at tinanong din kung kamusta ang iba. May isa pang umiiyak na nagsabi na inahit nilang lahat ang kanilang kilay para sa kanya. Sinagot ni Suyen na hindi naman niya sila inutusan at iminungkahing gumuhit na lang din sila ng kilay. Sinabi ni Hyundong na ito pa lamang ang simula. Tinanong ni Suyen kung simula ng ano. Ipinaliwanag ni Hyundong na panahon na para simulan na ni Suyen ang pagpapalawak ng kanyang teritoryo. Sumang-ayon si Suyen, kailangan na niyang pag-isahin ang buong Gangbuk. Biglang lumitaw ang quest window na may bagong main quest. Isa itong espesyal na uri ng quest kung saan kailangan niyang pumili ng isa lamang sa tatlong pagpipilian, at hindi na niya maaaring balikan ang dalawa kapag nakapili na siya. Narito ang mga opsyon. Una, lusubin ang North Gangbuk 1, at ang gantimpala ay Platinum Card. Pangalawa, lusubin ang South Gangbuk Heo 1, at ang gantimpala ay Gold Card. Pangatlo, lusubin ang East Gangbuk Heo 1, at ang gantimpala ay Silver Card. Napaisip si Suyen. Sa East Gangbuk High, naroon si Yahan, ang taong may pinakamatinding galit sa kanya. Ngunit silver card lamang ang gantimpala. Sa South Gangbuk High, nandoon si Sekang, na tila may mabuting relasyon pa naman sa kanya. Naisip niyang pwede niya itong traderin para makuha ang gold card, pero paano kung habang nakatuon siya sa South, umatake si Yahan sa West?
Kung ang gantimpala ang uunahin, malinaw na North Gangbuk ang pinakamainam, dahil platinum card ang nakataya. Ngunit mabigat ang magiging kapalit, ang posibilidad na makalaban nila ang buong puwersa ng North Gangbuk. Baka raw sila ang mauwi sa pagkatalo. Matapos ang malalim na pag-iisip, ipinahayag ni Suyen na nakapagdesisyon na siya. Tinanong siya ni Hyundong kung sigurado na siya. Tumango si Suyen at sinabing iyon ang una nilang titirahin. Tinuloy niya ito sa isang deklarasyon, panahon na para magsimula ang laro ng pananakop. Tanong ni Hyundong, aling distrito ang una nilang sasalakayin? At walang pag-aalinlangan, sinabi ni Kim Suyen na ang kanilang unang target ay North Gangbuk. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.